Hi! Ako si Micah. Masipag, maganda, mabait, at higit sa lahat, mahilig sa social media. Marami na akong karanasan sa social media, hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi marami na. May mga successful naman, pero karamihan, palpak. Naalala ko nung unang beses akong nag-order sa isang online shop. Yes! Yes! Hi! Naka-order na ako ng bagong damit. Sana maganda to. At yun na nga, magmi-meet kami ng seller ngayon. Excited na ako! Asa na kaya si ate? Hi! Ako nga pala si Micah.
Hi, Micah! Dun muna pala tayo sa may chapel.
Ha?
Tara!
Nakakaloka naman tong si ate. Masyadong private ang life.
Dito na tayo.
Ay sige, wait lang. <laughs> Nascam ako! Palpak!
Eto naman yung mga panahong gusto ko na magka-boyfriend. Stalk dito, stalk doon. Request. Ay! May nag-friend request! Wow ha! At nag-message pa! Wow! At gusto pa akong makita. Feeling ko true love na to.
At yun nga, nagkita na kami. Feeling ko ito ng forever ko.
Kaso, medyo OA ata na first day pa lang love agad. Pero, ganun talaga. Love yan eh.
Oh my, hindi pa ako handa. Ayoko pa magkaanak. Paano ng future ko?
Akin na yung bag mo. Diyan ka lang. Diyan ka lang.
<laughs>
<laughs> Ang saklap naman ng life. Akala ko siya na. Wala na nga akong love life, nawalan pa ako ng pera. Palpak. Eto yung mga panahong matalino ako at wala akong pera. Well, ito naman yung totoong hobby ko, yung halos araw-araw ko nang ginagawa. Dito rin ako kumuha ng pang Y4IT ko. Eto naman yung mga panahon kung saan kailangan ko mag-download ng mga latest movies. Torrent dito, Pirate Bay doon. Hay nako, ang dali-dali lang talaga. Libre pa. Alright, ang sarap naman ng life. Eto naman yung mga panahong kailangan kong mag-pass agad ng project.
Hi, Mikes. Uy, Ben. Tapos ka na ba sa project natin?
Huwag na nun, madali lang naman yun eh. Copy-paste lang naman.
Eh, own composition kaya ang nakalagay. Copy-paste? Di ba plagiarism yon? Tsaka, nasa cybercrime law kaya yon?
Huwag na nun, mamaya na nun. Tingnan ang bilis ng net. Nakapag-Instagram ako, nakakapag-Facebook, nakakapag-upload ng pictures at videos. Mamaya na yun.
Ah, okay, sige. Alis na muna ako.
Bye! Ay oo nga, gawin ko na lang ngayon. O ayan, ang dali-dali lang naman. Nakapag-send agad ako. Di pa na-stress ang lola nyo. Hay, ganyan talaga ang buhay. May mga taong manloloko, pero dumarating sa buhay na kailangan rin nating manloko. Hindi man nabibigyan ng hustisya ang ginagawa ng mga taong katulad ko, pero sa mata ng Diyos, mali ito. Ito ang buhay ko. Mga kwentong sana'y nakapagbigay ng aral sa inyo. Ako si Micah, ang Cybercrime Diva.
Wow, fantastic, baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance. I wanna dance, dance, dance. Wow, fantastic, baby.